You guys, what's up guys? six o'clock na sa gabi. Dito na naman tayo guys, mamimili tayo kasi wala na tayong pagkain. Pupunta kaming mall doon, no? fifteen to twenty minutes ang lakaran namin. Medyo malayo. Pero kailangan kasi wala nang pagkain. Baka pagtrabaho natin matumba tayo. Yan yung mga tropa natin, no? Sila. Okay. So guys, sa tulay lang kami dadaan dyan, no? Sa tulay. Sa ilalim ng tulay. Shortcut ba? Shortcut para mabilis. Kasi bukas ay duty na guys. Kailangan ng pagkain. Bawal magpagutom. Dito yung mga tropa natin namimili. Yan. Yan. Assalamualaikum. Yun, nakasimangot pa yung isa doon. Siguro gutom na siya. Ayan. Dito lang kami dadaan sa tulay. Yan yung tulay. Shortcut, bato-bato lang. Bato-bato yung dadaanan natin papunta doon sa mall para makapamili ng pagkain. Ganun lang diskarte dito sa ibang bansa. Kumilos mag-isa para makakain ka. Dahil walang mga Pilipino, kasama ko yung mga tropa natin mga Nepali. Ayan. fifteen to twenty minutes lang lakad natin. Marami din mga, mga naglakad. Tulay. May tulay. May tao sa ilalim ng tulay. Ayan, ang liwanag ng daan dito, mga master. Hindi katulad yan sa atin, madilim. Mayaman kasi dito. Ayan, yung mga bumili ng luggage. Babakasyon din siguro. Ayan, tatawid na kami mga idol. Kailangan lang namin mag hinay-hinay kasi mabibilis yung mga sasakyan dito. Ayan, yung mga bumili ng tropa, bakasyon na yan. Pawis na pawis. Tawid lang kami. Ayan. Tatawid. Doon pa yung mall kasi sa dulo. Exercise ba? Exercise. Ayan na. Malapit na kami. Marami naglalakad mga idol. Namimili din yan sila mga ka-idol. Okay mga ka-idol, update ko na lang kayo mamaya mga ka-idol ah. Kasi malapit na kami sa mall. Maraming maraming salamat sa suporta niyo lagi mga ka-idol. Ayan. Ayan mga tropa natin namimili din.
Ayan guys, pili na kayo guys. Mga delivery. Dami oh. Puno. Parking. Delivery ng mga tubig. Ayan oh. Dami oh. Hanggang doon sa dulo. Parking puno. Ayan, ayan. Pare-pareho lahat yan guys. Isang company. Pasok na tayo ng Grand Mall guys. Ayan. fifteen minutes by walk. Mabilis, fifteen minutes. Pag mahina, mga twenty. Uh, ayan guys, pawisan tayo bago tayo nakarating. Ayan, dito na tayo sa mall. Ayan, klase-klaseng tao makikita mo dito. Ayan oh. Ayan. Indiano, Nepali, Indian, Bangladesh, Filipino. Ayan, dami. Pasok na ako guys sa mall. Pasok na. Ayan. Sige guys, see you later guys. Bili muna ako.